Patuloy namang binabantayan ang grass fire sa Mount Binatak sa Sablayan, Occidental Mindoro para matiyak na hindi na ito sisiklab dahil sa tindi ng init ng panahon. Yan ang ulat ni Denise Osorio.
Kasalukuyang under control na ang grass fire na sumiklab sa Mount Binatak sa Sablayan, Occidental Mindoro alas 3 ng madaling araw kahapon. Ayon sa Bureau of Fire Protection, nananatili ito sa unang alarma dulot ng napakainit at tuyong panahon at dahil na rin sa posibilidad na muli itong sumiklab dahil sa buho at kawayan na highly combustible. Ayon kay Fire Officer 2 Charles Eric Balen ng BFP, under investigation pa sa ngayon kung paano nagsimula ang sunog.
Tinitingnan po natin lahat ng anggulo, ma'am, na posibleng pagmulan ng sunog. Pero as of this moment, ma'am, ay hindi po muna namin i-divulge yung mga detalye po, ma'am, na posible pong pinagmulan ng sunog. We're looking into it, ma'am, na mai ano po namin ito, mai fire out namin po ito within this day.
Samantala, ligtas ang mga residente ng Sablayan at walang mga napinsalang bahay o ari-arian. Dagdag ni FO2 Balen, kasalukuyang kinokontrol nila ang pagdikit ng apoy sa mga bahay sa mga parte ng bundok na hindi maabot ng kanilang firefighting equipment habang hinihintay ang mga dagdag na abiso mula sa BFP. Denise Osorio, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.